Afritada nga ni ho pala ang nirequest na ulam sa akin nila tatay mga kamangyan. Kaya kako ay apagluto ko sila ngayon din sa bukid. Ay for the go. Ay pagkarating ko nga ni ho din mga kamangyan, ay tinawag ko ho agad si tatay. Kako ay tulungan ho ako sa paggagayat na rin karne. Nung nakaraan pa ho kasi ako inakulit ni nanay at saka ni tatay, sabi ho ay ipagluto ko raw sila ng apritada.
Nung
Kaya ho nung nasa palengke ho ako kanina, ay di bumili na rin ho ako na rin mga karne. Kako nga ni ay apagluto ko na sila. Ay kaya rin ho kasi natakam aring mga ari sa apritada, ay gawa ng nung nakaraan yata ay may pinuntahang birthday yan.
Uy.
Ay marami hong tao kaya hindi nakakain ng madami at saka hindi ho nakapagbalot, hindi nakapag-uwi sa bahay.
Ay
Aroy ah. Iyamot na iyamot pa nga ni Odini si nanay, gawa ng arihong kutsilyong nandini, ang pagkapurol-purol, hindi man lang makagahit na rin karne. Aroy ah. Ay digaw mga kamangyan, yung apritada, hindi talaga nawawala sa mga handaan. Tapos hanggang ngayon, ako'y litong-lito pa rin. Ay dati ho kasi, nung bata pa ako, inutusan ako ni Lula, kumuha daw ako ng kaldereta. Ay ngayon, ako'y paiyak na talaga dahil magkakatabi baga yung orange.
ay
May kaldereta, menudo, apritada, mechado. Kaya sa isip-isip ko, Lula, hindi baga pwedeng suma na lang yung ipakuha mo. Huy! Ay dari na nga ni mga kamangyan at nagtulong na nga ni si nanay at si tatay sa paggagayat din eh. So bale, garne daw yung gayat ng apritada. Ay alam nyo naman ho yan si tatay, talaga'y tagaluto yan sa mga handaan kapag meron ho din sa aming barangay. Naks naman. Tas are ho mga kamangyan, napansin ko, pero aray sa akin laang ha.
tas
Ay di kunyari mayroon hong handaan.
ay
Nung bata pa ho kami, talagang kahit kami hindi imbitado, abay mapunta talaga kami.
nung
Huy, for the go. Pero kapag pala ikaw ay nagasimula na magdalaga, parang mahihiya-hiya ka nang magpupunta, ganyan. Pero syempre parang sa loob-loob mo, ala, gusto ko rin pumunta, gusto ko rin makatikim ng mga ganito. Huy. So ang agawin ko na lang dahil nga syempre nahihiya-hiya ako, kunyari may abilin ako doon sa labasan.
Uy. Tap
Tapos madaan ako doon sa may handaan, ano.
siyempre
Syempre pag nakita ako noon, sabihin, huy, daan ikaw din eh, samahin mo si nanay mo. Yun. Tapos syempre sabihin ko, sige ho. Tapos ho, kapag nalaman nila na hindi ka pumunta, ang agawin ho niyaan, ayan, may mapunta doon sa inyong bahay, dala-dala yung handa. Nakalagay yun doon sa isang pinggan, sama-sama na doon yung pansit, spaghetti, puto, gayaan. Ay mamalay ka na lang man din may tao na doon sa labas.
ay
So ito daw po napaabot ni mama, gayaan. Tapos kunyari ako'y nabigla, ano, pero sa loob-loob ay sobrang saya. Huy.
Tap
Tapos dapat asalin mo agad yung handa dahil nga ni yung pinggan, adalhin din yun agad pa uwi. Ay, para ka lamang ano. Ay, dayon na nga ni yung mga kamangyan, medyo nagtaka ko diyan kung bakit akaunti yung hotdog.
ay
Yun naman pala ay kinuha agad na rin aking kapatid at ayan na at nag-ihaw na naman.
At
Dahil nga ni ho, hindi na makapaghintayan si Kim at gutom na gutom na daw at hindi daw kumain kanina. Ayan ho, at kumain na diyan. Aroy ah. Ay nag-ihaw man din ang kanya, ay talaga'y sariling sikap. Ay, be naman. Ay alam niyo naman ho yan si Kim, sobrang hilig talaga niyan sa maaanghang.
ay
Talaga nagkakain niya ng hilaw na sili.
kaya
Kaya ho, nung time na naglabas kami nung kamangyan chili garlic, isa talaga siya sa tuwan-tuwa dahil nga nihilig niya yaan. Kaya napakarami rin talagang stock sa bahay dahil kahit anong ulam niyaan, talaga inasamahan niya niyang kamangyan chili garlic.
kaya
Ay sobrang sarap naman. Huy.
At nga ni nga ho pala mga kamangyan, lagi din talagang sold out yaan. So ang dami nag-message sa akin, saan daw nakakabili, ganyan. So ilalagay ko na lang ho sa comment section at talaga namang hindi kayo magasisi. Sobrang lasa ho niyaan, sakto lang yung anghang, pati pwedeng-pwede nyong iulam sa kanin. Nako, ako na yung magasabi sa inyo, mapapagana talaga yung inyong kain. Huy, for the go. Ay, dayon na nga niyo mga kamangyan at nag-intindi na si Tatay Dian, kako ay magdupong na nga ni ng apoy at ako'y magaluto na. Bay talaga may pasayaw pa kanina ay. Ay, dinilagay ko na nga ni ho din rin tulyase at nagpainit lang ho ako din ng mantika. Saka ho nagisa na ring bawang at saka sibuyas. Ay, for the go. Maya-maya ho, ay dinilagay ko na rin ho aring kamatis. Tapos ahalo-haluin lang. Wow naman. Naglagay na rin ho pala ako diyan ng kaunting bell pepper. Tapos sinunod ko na rin ho aring karne para syempre mapalambot na rin. Ay, dini pa nga nila ang mga kamangyan.
Uy.
Ay grabe at amoy na amoy ko na ho aring aking inaluto. Ay talaga namang for the kalamansi mura. After ilang minutes mga kamangyan, ay digarni na ho yung itsura. Kaya naglagay na ho ako diyan na ring tomato sauce. Tapos syempre, naglagay na rin ho pala ako diyan ng tubig mga kamangyan. Tapos hinalo-halo ko lang ho. Tapos so maghintay tayo ng mga ilang minuto, mga 62. Huy, sobrang tagal. Maya-maya ho, ay dinaglagay na ako diyan ng pampalasang asin, pamintang durog, at arehong dahon ng gumamela. Huy, hindi, dahon ng laurel yun. Ay di ayun na nga niyo mga kamangyan, at hinalo-halo ko lang ho are. Saka ko sinunod na inilagay arehong hotdog ni. Huy, walang gayoin. At dumating na nga niyo pala diyan na rin si tatay mga kamangyan at hindi ko ho nabanggit sa inyo na may pinuntahan nga ni. Ay wari ko'y makikipagkita kay Cardo.
Ay.
Huy, be naman. Ay tinanong nga niyo agad kung luto na raw aring ulam.
Ay.
Ay sandali naman, bossing. Konting patalastas lang ho mga kamangyan. Ayan, ang dami hong nagatanong kung bakit daw ang bango ko, ano daw gamit kong pabango, gayaan. So, arin na ho ang sekreto, meron ho tayong 100 ml at saka ho 50 ml. Una ho, aring Lacoste Pink at saka Spice Up. Ayan, same lang sila ng amoy. Kung gusto niyo mag-amoy sosyal, amoy yayamanin, yan yung gamitin nyo. Next ho ay aring Hug Me. Grabe, amoy chocolate yan. Perfect yan sa mga may jowa dahil sobrang nakaka-addict yung amoy, as in gusto mong kagatin. Huy! Next ay itong Meow and Yummy Bite. Kung gusto mong mag-girly-girly yung amoy, sweet-sweet lang, ganyan. So, yan yung bilhin mo. Next, Enchanted Bliss. Habang natagal, nag-aamoy baby ka dito. Uy, benamay. Siyempre, may panlalaki din. Cool Water and Polo Sport. Parehas mabango yan. As in, nakakapogi. So, ayun, ilalagay ko na lang ho ang link sa comment section. Ay, for the go. Bale, yung mga natira ho palang bell pepper ay nilagay ko na rin ho diyan mga kamangyan. Saka ko sinunod na ilagay ho arehong mga green peas. Ay, for the go. Hindi ko ho pala naipakita mga kamangyan, pero naglagay din ho pala ako diyan ng Mang Tomas. Huy, hindi, ng ketchup. Para ho, syempre, mas masarap. Para makapag-asawa na tayo. Huy, nandamay ka pa. After ilang minutes mga kamangyan, ayan na ho, at garni na ang itsura. Naks naman. At dahil nga ni ho, nakuha ko na yung luto na gusto ko ho para din sa apritada. At alam ko naman magugustuhan nila nanay. Sana payagan na nila ako magpakasal. Huy, hindi gayon. So ayan ho, at nilipat ko na din sa isang lagayan. Ay kung mapapansin nyo mga kamangyan, di ka kami ho ni nanay tawa ng tawa ng diyan. Gawa ng si tatay ho, doon sa may tabi, ay Umimik na lang umimik, dali-dalian daw at nagutom na siya, aray ah. So ari na ho ang ating apritada mga kamangyan, abay kumuha na rin ho kayo ng bahaw diyan at dami-damihan nyo na rin, gawa ng si tatay ay sobrang gutom yun. Huy. Ay dayon na mga kamangyan at kumain na ho kami din at baka maya-maya eh, masapak pa kami ni tatay sa gutom. Hala, hindi ba niya nagapanggayon.
Is
Speaking of sapak mga kamangyan, hindi man lang kami nagayon nila tatay o kaya naman ay ni nanay. You know talaga yung talaga isa sa mga inahangaan ko kay nanay at tatay, hindi man lang kami lumaki sa palo. Yung tipong kada magkakamali ka, paluin ka, saktan ka, wala, walang gayon.
lo.
Ay natatandaan ko nga ni ho, isang beses lang ako napalo niya ni tatay, tapos ang pinampalo pa sa akin, yung bagang long sleeve niya sa bukid.
Ay
Pero madalas talaga napapagsabihan kami. Kaya ho talaga medyo may pagka-sensitive din kami.
kaya
Oh, may pagka-sensitive, yung tipong mataasan lang ng boses, maiyak na. Kasi nga ni ho, hindi naman kami sanay sa mga gayon.
kasi
Ay nakakatikim-tikim din ang mga palo, pero paminsan-minsan laang.
ay
Lalo na sina kuya, talaga napipingot yan. Kaya ho, sabi ko nga ni sa sarili ko, kapag nagkaanak na rin ako, huy, si Advan, na hindi mo kailangang maging stricto or manakit sa mga anak mo para maging matino.
kasi
Kasi ho, marami diyan kung kailan naghigpit yung magulang, doon talagang lalong naging pasaway yung mga anak. Meron din namang maluwag lang naman yung magulang, pero mababait naman yung mga anak. Pero syempre, depende pa rin naman doon yun sa bata. Pero syempre, kung ano yung nakikita niya doon sa mga magulang niya o doon sa bahay, yun yung adalhin niya paglaki niya. Kaya mahalaga talaga na puno ng pagmamahalan ng isang tahanan. Huy, be naman. Ay dayon ho, at balik na tayo din mga kamangyan. Bakit baga ako'y nagpapayo na ng gayon? Ay parang nag-seminar na din ay aroy ah. So ayun ho, grabe.
ah
Napasarap po talaga yung kain namin diyan mga kamangyan. Dahil alam niyo naman, nag-crave kami sa ganyan.
ay grabe naman ang pagka-OA ah.
Sa mga nagasabi ho diyan, ang sarap ko daw ho magluto, na pwede na daw ako mag-asawa. Hala, wag ko kayong ganyan. Baka mapakinggan nila nanay at tatay, tas bigla akong payagan. Hala, ayoko, ayoko. Huy, kala mo naman talaga. After ho namin kumain mga kamangyan, ayan, good mood na naman si nanay at si tatay. Ayan ho, at sumayaw na ng sumayaw. Grabe, parang zombie lang ah. Huy. Ang napatugtog ko kasi nila dyan ay yung si Istong ng...
Ang
Yun, hulaan nyo na lang. At gaya ho na nakasanayan, ayan ho si tatay, at naglagay diyan sa isang lagayan, pambigay ho doon sa aming kapitbahay, ano.
ang
Ay nagulat nga ni ho ako diyan at nilahat na, abay magtira naman para pang ulam mamaya. Wari ko'y may tagayan yung mga yan mamaya at pampulutan niyaan, aroy ah. At habang nandito nga ni ho pala ako sa bahay mga kamangyan, ayan ho, at binuksan ko na aring mga inorder ko. Nung nakaraan ho kasi, habang ako ay naga-Facebook, may dumaan sa akin na naga-live selling. Yung page ho nila mga kamangyan ay yung iBags Retro, ayan, naga-post sila doon, naga-live sila doon, ganyan. So syempre, matagal ko na rin naman silang nakikita at nainganyo na talaga akong bumili dahil nga ang gaganda ng mga feedbacks. Ang isa pa ho kasi sa nakakatuwa, maliban sa maganda yung quality, yung presyo ho niya, meron ding mga mura na abot kaya.
yung
Huy! Pero syempre, meron din ho mga Mamahalin para sa mga yayamanin diyan. Ay, sana all. Tapos sa mga kamangyan, kung talagang mahilig kayo sa mga bags, tapos gusto niyo yung high-end, yung mga Louis Vuitton, Chanel, Gucci, wow naman. So ayan, meron do mga original. So pre-order yon from Japan. Wow naman, sana all. Huy, baka naman. Ay, alam niyo naman ng mga kamangyan, minsan lang ho talaga akong bumili ng mga garne. Wow naman, kala mo talaga. Gawa ng syempre may mga inapuntahan ako. Kailangan ko talaga naman mga lagayan, ano. At once na bumili ho ako ng mga garne, nasigurado ko ho talaga na hindi sayang yung pera, ano. Dapat talaga isulit. Gawa ng abay, kahirap kitain ng pera, ha. At ayun na nga ni ho mga kamangyan, balik na tayo din eh. Grabe, sobrang happy ko sa mga nabili ko sa kanila. Sobrang ganda ng quality at talaga naman hindi na sayang ang kaperahan. First time ko nga nila ang mag-order sa kanila, pero mukhang masusundan pa, no? Lalo na't mapasko, aray ah. Para ho hindi na kayo magtanong, ayan ho ang kanilang Facebook page. Ay for the go. At dahil nga niyo, ang dami nagsasabi sa inyo na patingin ng paligid ng bahay kubo namin mga kamangyan, ay ere lang ho yung mapapakita ko sa inyo. Ay ho yung time na bumisita kami at naglinis kami din at wala pang bakod ho yaan. At sa mga nag-request ho diyan, magbahay kubo tour na raw ho ako. Ba, sandali lang naman, huwag kayong mainip. Kaya naman masyado naman kayong, huy. Malapit naman din. Kurutin kita dyan ay hala. So ayun na mga kamangyan, mamimili pa rin ako ng bibigyan ng tig 2,000 Gcash. Basta i-follow nyo lang ho ang ating page at i-share ang video, ano. O ay siya, hanggang dito na lang ho ang ating video at akalatan ko ang mga nilinisan nila tatay. Huy, wag kayo, bad yun. Bye-bye, love you.